Twenty? Aba, hindi naman pwede.
Hindi pwede.
Kaano lang ng ating bagong presidente.
Okay.
Dapat
Ay, mga kaibigan, siya nga pala, binabati namin kayo, lalo na yung mga kabulaga talaga.
hmm.
Dahil uh, si Noynoy, panlabing limang presidente ng Pilipinas, at ang Eat Bulaga naman po ay dumaan na sa anim na presidente.
Pilipinas. Anim. <laughs> Record.
Anim.
Baka ayaw nyo maniwala. Isa-isahin natin.
Hindi, hindi. Anim talaga, mula kay Marcos.
Marcos, Cory, Ramos, Erap, uh, Gloria, Noynoy.
Oh, Rory. Ramos, uh, Erap, Gloria, at si Noynoy. Yung iba nga, ni hindi nakabuo ng isang presidente.
Ano?
Aba, eh, hindi ko alam. Nabalitaan ko lang. Hindi. Ewan ko, may... Ikaw nagsabi sa akin nun eh. Yung iba, hindi nakabuo. Okay.
Okay.
Dagdagan pa natin yan, Games. Ah, ito si Tony Ross, nakalimang presidente na yan.
So, lima, lima. Ayan.
Mula lunch date, no? Buti na lang, sumama ka sa amin. Kung nasa lunch date ka pa, wala na. Okay, oh, sige.
Okay, dadag